Mga kapuso, paalala po uli, magtipid tayo ng tubig lalo na ngayong napakainit. Patuloy kasi ang pagbaba ng lebel ng Angat Dam na nagsusupply sa Metro Manila at mga karatig probinsya.
Sa susunod na linggo, maaari raw bumagsak sa critical level ang tubig sa dam. May ulat on the spot si Jay Sabale. Jay?
Patuloy ang pagbagsak ng water level ng Angat Dam dahil sa tag-init. Sa tala ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ng PAGASA, nagsimulang bumaba ang level ng tubig sa Angat noong pangalawang linggo ng Abril. Nasa 31 centimeters kada araw ang average deviation ng tubig o pagbaba ng level ng tubig. As of 6 a.m. ngayong araw, ay nasa 182.79 meters ang tubig. Ilang metro lang ang agwat mula sa sinasabing critical level na 180 meters. Sa kalkulasyon ng ahensya base sa average deviation ng water level per day, at kung di madadagdagan ng tubig ang dam, by second week of May ay maaari na raw nasa critical level ito. Di naman daw dapat mabahala dahil kung magiging normal ang pasok ng tag-ulan, aangat ulit ang water level. Madalas nagsisimula ang rainy season ng third week of May hanggang first week of June. Hindi naman nadadagdagan ng tubig sa Angat kahit na nag-uulan itong mga nakaraang araw dahil di raw ito umabot sa dam at mga localized thunderstorms lamang ang mga ito. Isa pang solusyon na maaaring gawin para umangat ang tubig sa dam ay cloud seeding. Ngunit dahil wala pang namumuong ulap sa ibabaw ng dam ay di pa ito magawa. Kaya tanging pagtitipid lamang sa ginagamit na tubig ang maaaring gawin para makatulong sa sitwasyon ng water level sa Angat Dam na sa ngayon patuloy ang pagbaba. Sandra, Chinog?
Maraming salamat, Jay Sabale.